Oh, mag-utang ko ng 20.
Sa ka ng 20. Eh, wala ka pera dyan?
Wala dito, wala. Oh, 60 oh. Ano na ang pera? Oh, madaming.
Kawawa.
<laughs> Kawawa. Doon yung ano, 50 tapos 20 sa isang pitaka. Wala.
Wala ka dalang pera?
Wala na.
Kawawa.
Nandoon, kawawa nga. Hindi, nandun sa isang pitaka.
Kawawa ka naman.
Kaya nga. Kasi bigla ka lang din nagsabi na ano, may nakalimutan ko.
Utang ka talaga ng
20. Utang ng 20. May 20 ako ipapadala ko kay Fritz. Pahatid ko sa bahay mo, sabihin ko wala na akong pera. Pinanghiram ako kay Elvin.
saglit. Ala ka, kawawa.
Kawawa.
Magtimpla siya doon ng ano.
Okay.
Kape mo na kape mo.
Sandali.
Mainit?
Mainit pa, oh. Oh, tingnan mo, oh, mapasa ko.
Kawawa.
Kasi nandoon sa isang pitaka. Kasi ang isip ko, sa Fisher Matile, ang ano ko doon, padamihan sa Lunes, Merkules, Sabado, kasi na Fußunfall yung Putzfrau.
Saan ka nagtrabaho ngayon dito? Fisher Matile? Ano yung... Ah,
Kaya sa Lunes, magtrabaho ulit ako hanggang sunod na Lunes, sa 11. Tawagan lang ako.
magkano isang oras?
30.
30.
Oo, 30.
Ah, $30.
So, times 4, 4 na oras ako nagtrabaho ngayon, palagi.
Oo.
Doon sa 120.
Apat na 120.
Oo, 120. Tapos ipadala nila sa akin.
So, naglilinis ka everyday.
Hindi, everyday.
Every Saturday lang.
Hindi, tatawagan na lang nila ako. Ito lang naman sa August, tawagan lang ako kasi na-unfall yung Putzfrau.
Ah, na-accident.
Ako, na-aksidente, na ano yung paa. Kaya tinatawagan ako apat hanggang ano, tatlong beses sa isang linggo hanggang sa 11 ng August, September 11.
Mm-mm. Mm.
Kung maano na, ito ang, oh, 20.
Pero mahal din na. 30 yung ano, 30 yung isang
Ito ang susi, oh. Binigay na sa akin.
oras 30.
30.
Ganun.
Tapos yung Martes ko din, private, na wunong, na dalawang bata, 2 years old tapos 4 years.
Ah, so ilang bahay ang nililinis mo sa isang linggo?
Bali na tatlo.
Tatlo?
Tatlo. Araw-araw ako next week. Kasi Martes tapos Huwebes, nag-ano din ako, 30 din. Tapos ito, ipadala nila sa ano ko, oh, masabihin kay Fritz, padala nila sa Postfinance ko.
Oh.
Kaya tingob, alam mo, yung tingob,